Picture na nga kasi, papakita ni Budyo.
Oo, siyempre.
Makakaway pa.
Ay, tayo sa YouTube.
Sabi mo, sabi mo nag-ano ka pala, nag-sideline ka pala dito sa Biñan.
Sideline si boss. Boss Mark.
Mark.
Pero pangalan mo, boss?
Loki.
Ayun. Loki?
Loki.
Ah. Ayan, boss, anong ginagawa mo?
Just call me Loki.
Anong ginagawa mo?
Balancing.
Balancing. Ayan, boss. Nankang, balancing.
Para walang wiggle.
Yun, 17 size. Anong sukat yan, boss? Ang gulong natin?
205, 45, 70.
Yun, 205. 45, 17. Sport na. Ayan.
Napa-YouTube pa nga.
Napa-YouTube pa si boss. Ano yan, boss? Libre yan, ah.
Libre yan.
Libre align.
Pag bumili ka ng gulong dito, lahat yan, tama na yan, libre.
Goma. Yun.
Merienda lang hindi.
Yun. Pag bumili kayo ng goma sa anong pangalan na ito?
Chula May.
Yun. Sheila May, no?
Kasama na, balancing, bagong pito, lahat.
Canlalay. Saan address?
Wala nang ibang babayaran, kundi gulong lang.
Saan address niyan, boss? Canlalay na Biñan.
Lalay.
Yun. Paano mo malalaman na balance na?
Pag 0-0 na yan talaga, 0-0 na yan.
Yun. Oo.
Kahit pwede yan, 10-10, 15-15, 5-5, okay lang yun.
Parehas. Oo. Okay lang.
Gagawin natin, 0-0 natin para walang kalog.
Yun. Yun. Maganda ang alignment ng unahan, ah. Dito lang yan. Libre yung labor na, boss.
Libre.
Quality yung goma. Taiwan yan eh.
Tama ka sa vlog.
Yun. Konti na lang na, boss.
Hindi na lang yan.
Dapat maging 5-5 yan.
Eh, 0-0 natin yan para walang buga.
Oo.
Wala, ayaw.
Yun. Ayos na.
Di pa, 0-0 yan.
5-5 na yan, ah. Oo.
Pero okay na yan.
Pero okay na yan. Papagandahin pa ni boss.
Gawin natin 0-0 para...
Kaya dadagdagan natin pang merienda na, boss.
Oo naman.
2H. Pwede na. 2H na.
Pwede na yan.
Yun. Salamat, boss. 0-0.
Ito ang matinik namin na Tireman talaga.
Ayun. Ito, Tarman.
The King.
Oo. Oh, maraming salamat. Basta punta lang kayo dito sa Canlalay, Biñan, boss.
Ah.
Katapat ng Shell. Shula May, no?
Tula May.
Yun. Hanapin niyo si boss. Pangalan?
Boss James.
Boss James. Yun. Hindi Mark na. <laughs> Maraming salamat, boss, sa ating paggawa sa ating goma. Mags.